Magsasaka sa ating bayan, may bahid man ng dumi sa katawan. Pagod ngunit lumalaban. Uhaw pero kailangan tapusin ang nasimulan. Buong araw nakayuko. Buong araw may mga dumi ang kuko. Ngunit mga munting magsasaka, ang estado sa buhay ay hindi mahalaga. Isa kayong dakila at huwaran. Pagod ngunit nagtatrabaho para may makain ng bayan. Para makapagtanim ay nagpapabilad sa init. Iniwan ang pamilya sa barong-barong saglit. Maliit man ang tingin ng iba, walang makakapagpantay sa sakripisyong ginagawa nila. Sa putik nakababad ang paa. Sa init at tirik na araw ay nabibilad sila. Sombrero at mahabang manggas lamang ang sandata nila. Magsasaka, nararapat respetuhin dahil hindi lamang sila basta-basta.